Ito? Kailan? Bukas. Bakit bukas pa? Gusto ko ngayon matanggal na yan. Ngayon na. Alisin mo. Ilabas mo lahat yan. Ilabas mo. Ilabas mo lahat.
Wala na po.
Wala na. Saan mo ba nakita ang batang to? Saan mo nakita?
Aray ko po!
Saan mo nakita ang batang to? Saan? Saan? Saan mo nakita? Ba't ginaano mo? Ginagambala mo? Saan mo nakita?
Aray ko po!
Ayaw mo sumagot. Ha? Gusto mo katayin kita rito? Ha? Gusto mo? Ha? Saan mo nakita ang batang to? Ha?
Ayoko po!
Gusto mo makatay rito? O, sige, labas mo. Sige. Sige, labas mo lahat yan. Sige, labas mo lahat.
Wala na po.
Tatantanan mo na bata to, ha? Ha? Bakit ba naisipan mo itong gambalain? Bakit? Bakit?
Aray ko po!
Anong dahilan? Bakit naisipan mong gambalain?
Aray ko po!
Bakit naisipan mong gambalain?
Aray ko po! Aray, aray ko po!
Bakit naisipan mong gambalain? Bakit?
Masakit po!
Bakit mga naisipan mong gambalain ang batang yan?
Aray ko po!
Ha? Bakit? Anong dahilan? Ha? Ano, gusto mo ipalunok ko sa'yo ito? Ha? Ha? Gusto mo? Ha? Masakit? Masakit? Sagutin mo ang tanong ko. Ha? Sagutin mo. Saan mo nakita ang batang to? Saan? Saan mo nakita?
Sa mga mapuno po!
Saan?
Mga mapuno!
Saan puno? Anong klase elemento ka? Elemento ka ba? Ha? Elemento ka? Anong klase elemento? Ano ka klase elemento? Anong klase elemento?
Itim po!
Itim! Ha? Anong klaseng itim? Kapre, tikbalang? Ano, no, no, ano ka doon? Anong klaseng elemento? Anong klaseng elemento?
Ay, tama na po!
Ano nga klaseng elemento ka?
Tama na po!
Ayaw mo, sige. Ayaw, ayaw mo, ha? Tinatanong kita kung anong klaseng elemento. Maliit, malaki?
Maliit po!
Maliit, duwende. Ha? Anong pahirap ang ikinarga mo sa batang yan? Anong pahirap?
Aray ko po, yung ubo po!
Ubo! Ilabas mo lahat yan! Kaya pala hirap na hirap ang bata. Ano? Anuhin mo pa? Gagambalain mo pa?
Hindi na po.
Ha? Nakikita mo ba ako, duwende? Ano nakita mo?
Diyos mo, wag po!
Ha? Ano nakita mo?
Nakaputi po kayo!
Anong tsura ng damit?
Puti po!
Ha?
Aray ko po!
Anong pagkakakilala mo sa tingin mo?
Diyos po!
Diyos?
Tatantanan mo ng batang yan, ha?
Opo, tama na po.
Ha?
Opo.
Titigilan mo na!
Opo.
Sumama ka sa akin.
Aray ko po. Opo.
Pumasok ka rito. Pasok! Pasok!
Aray ko.
Tingin tubig.
Wala pa yung tubig doon.
Pumasok. Ano nakita mo? Nakita mo?